Hello guys, good morning, good afternoon, good evening, whatever time you have there on your place. This is your Angel's Official Channel. Greetings, greetings with a lovely smile. Smile. So here I am again. Meron na naman tayong the magic box. And mag-i-start na naman tayong mag-umpisang magbungkal na naman o magbukas ng mga gamit na binili ng anak ko kahapon. Kagabi pala, yes, kagabi po. Nag, uh, namasyal ang Namasyal kami mag-ina, kaming mag-anak dito sa Dubai para bumili ng mga ano. And then, isa-isahin na naman natin. Look guys, nasa bag siya pero ano. So anyway guys, just give me a shot of water para magkaroon tayo ng buhay. <laughs> Hindi na kape, water muna, di ba? O, doon sa manggagaya, mm, bumili ka rin ng ganitong jug ha, para ayos na ayos yung panggagaya mo sa pagla-live o sa pagbo-vlogs ko, okay? <laughs> So, syempre, meron siyang bigay sa akin na pinakamatindi sa lahat. Bago natin buksan to lahat, guys. Meron siyang pina, aano sa akin na, ma, that was your life. Yung life ng mga pamangkin mo, pamangkin niya. And syempre, life ko na rin. Grabe siya. Grabe siya. Nabigla ako sa kanya, promise. Hindi ko akalain na ganito yung mga naipon niya and then meron pa daw. Imagine guys. This is a certain of nineteen thousand nine hundred ninety-nine. Kasi yung one hundred, hiniram muna nung kanyang ano. And then ito yung regalo niya sa akin for my birthday so soon. Sabi niya, Maya, nakasalalay ang iyong career. Lahat-lahat. So here guys. Hindi ito fake na money ha. This is one thousand dirhams. Ngayon, ang palitan ng dirhams is a fifteen point five three something, medyo mababa. Pero uh, the total amount of this is uh, thirty-six thousand something. I think so, yeah. Yan. So, bukas ibibigay niya pa sa akin yung kabuuan ng fifty-five thousand dirhams. So, eto na lang muna. Kasi baka, alam niyo na, ito yung regalo sa akin sa birthday ko. Hmm. Tatabi natin medyo, ano. So, pinakita ko lang sa inyo guys, i-share ko sa inyo yung happiness na nararamdaman ko dahil, alam niyo, masarap ang may anak na inaalala ka. Akala ko pa naisungit lang sa nanay niya. And then guys, eto na. So, uumpisahan natin muna dito. Ito.
Ito yung gift niya para sa sarili niya. Michael Kors na tsinelas, yung branded. Alam niyo naman pagka Michael Kors medyo mahal. Ang bili niya dito is, uh, nabili niya ng mura. Ang original price niya is three hundred. Ang nabili niya lang ng two hundred sixty-nine. Michael Kors. One down. <laughs> And then, ito yung dun sa kanyang fiancé. Original na Adidas uh, slipper ng panlalaki. Ah, uh, magkano to? two hundred twenty-nine something. Naka-sale kasi siya. Yan. Two down. And of course, syempre, hindi mawawalan ang Mudra. Nike na original. Pink and black. Pink at saka black. <laughs> Ang saya-saya ko guys talaga, promise. Kasi hindi mo akalain na masama ka. Sabi ko, saan tayo pupunta? Sabi niya, mga papakilayan pa daw niya ako. Sabi ko, sa kaning kilay, kaya ko pa nang guhitin. So, eto. Ah, eto medyo ano to, one hundred eighty. Pero original price niya is three hundred. Naka-sale siya. Alam niyo naman sa Dubai pag nagsisale, di ba? So, yun guys, no? Nakakatuwa naman. So, susunod ay, ito muna naka-plastic. Kung ano yung laman. Bungkalin natin. Bulat-latin natin, guys. Meron dito thirty-two A para sa kanya to. Kaya lang mali ang bili ko yung size. Dapat thirty-four A pala siya. Kasi masikip yung ano, strap. Sorry guys, sa mga nanonood, this is just a, this is not a paid promotional video. This is just the unboxing or yung kanya mga pinamili. So yan, ang halaga nito is, uh, thirty-five dirhams. Medyo mahal na rin ha. three, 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 mahigit, uh, kulang-kulang five hundred or more than five hundred, uh, kulang-kulang five hundred pesos yan sa atin. So, papapalitan ko kasi medyo, ay hindi pala pwedeng papalitan yung mga ganito. Mas na nabili na, you cannot change pala. So, yan. Para sa kanya yan. Then, dalawa binili niya isang ano. Ito, kasyang-kasya to sa kanya. Push up. Medium size siya. At syempre, si Mudra, meron din. Yan ang aking ano, thirty-six B. Saktong-sakto lang. <laughs> Imagine niyo guys, hindi yan fake ha. thirty-six B. Yan ang size. Minsan sikip pa nga yung ano eh. Alam naman mag thirty-eight, maluwag naman. So, pero yung cup niya, yan na lang yan. Original, wala yan silicone. <laughs> And then, of course, sabi ko, medyo ano na, eto, binilhan niya rin ako ng dalawang, um, dalawang eto. Ayan. Bali, ten piraso, ten pieces, uh, five ang bawat isang lalagyan. So, bali, ten pieces. Sabi niya, yan ha. Di ka na makakareklamo niya na wala kang tapalodo. <laughs> And, binilhan niya yung, yung kanyang, yung taga-alaga ng kanyang anak, yung lola, yung balai ko, ng bag. So, fifty-five dirhams. Ganda niya, guys. Bag, ang dala niya to doon. Ganda. Maano siya. Yung, kasi yung medyo maiedad, gusto daw yung malalaki. Kasi sana ibinili ko na lang pala sa online na. Mura lang siya, pero panda ang ano niya. Tatak niya. Then, ito yung pambigay niya doon. So, ibaba muna natin, guys. Para makuha natin lahat. Tapos sabi niya, Mama, mamaya, may, may gimmick kami ng mga kasama niya, sabi niya. So, bumili siya ng sandals niya. Kasi lahat ng kanyang sapatos na binili ko way back uh, last year, ipinauwi ko kasi akala ko uh, magpo-for good na ako. Eh, hindi pala. So, kailangan kong bumalik dito after death ng aking anak. So, eto binili niya. Di, alam niyo ba, maniwala kayo dito? Kung ako yung tatanong niyo kung bibili ko to, no, hindi ko bibili yung ganitong klase. Which is amounting of seventy-five dirhams. Diyos ko, wala ko lang na eight hundred, eight hundred pesos na sa atin. Simpleng-simple, oh. Then, carry niya, okay lang. Gusto niya eh. Bagay daw sa kanya. Sige, bagong pedicure. <laughs> And then, ito yung para sa apo kong babae na, na naulila din. Bag na pambata. Diyos ko. Dating forty-five, nakuha niya lang ng thirty-four dirhams. Pero, quality siya, guys. Pag Max, dito po yung Max na garment, ayan, bilihan, nakasale sila. Ano. Then, binilhan niya din ng shoes. Ay, hindi niya na-check kung anong ano. So, we need the size, ano, twenty-eight daw kasi malaki na yung apo kong babae. Ayan. Ayan. Para doon sa pamangkin niya na babae na naiwan nung anak nung aking namatay na ano. And of course, meron siyang binili sa Yas Island na nagpunta sila. Laruan ng aking apo. Pasok ko na dito.
Yan. So, nasettle natin yung isang pina-unbox niya. Nako guys, abutin yata tayo dito ng more than fifteen minutes sa pag ano. Hirap ako nito sa pag-edit. <laughs> Kung paano ko siya i- ita-time-lapse. Yan. So, ang dami, ang dami. More than ano, ang napamili niya yata is ano, more than uh, two thousand dirhams. Kahapon lang yun. Hindi pa kumpleto. Bukas pa raw uli. And of course, the other bag. Dito tayo sa isang bag. Ito, naka-sale siya sa ano, body wash. Ah, uh, mabango siya guys. Uh, ang ano niya is Classic Care, Pamper Me Pretty. So, testing lang. Isa lang ang binili niya kasi sabi ko, napakarami mo na sa bahay ng ano. Wala na nga akong paglagyan. So, sabi niya, testing lang mami. Testing lang. So, ito yung binili niya, bali, ah, uh, eleven dirhams. Kasi kung bibili mo ng ano, uh, more than twenty-six, so eleven niya lang nabili. eleven dirhams. Baba muna natin. And then, sorry guys ha, sa mga ano. Ito yung bigay niya din sa akin. Sabi niya, oh, mag-pampers ka mami. <laughs> Hindi siya pampers, pero ano yun ah. Yung gamit ng mga babae, mostly yan. Pwede pa naman, di ba? <laughs> So, binilhan niya ako ng dalawa. Dalawang ganito, guys. Ang sarap ng may anak. Ang sarap ng may anak na hindi makasarili. Yan. At ayaw na na nanghihingi ako sa kapitbahay. Ayaw na na nanghihiram ako. And then, after that, bumili rin siya ng pangpasalubong niya doon sa mga pinsan niya. Ito yung inaawitan sa kanya, yung pang unat daw ng buhok yan, kagaya pang straight ng buhok. So, bumili siya ng dalawa. This is one hundred sixty-nine each. So, dalawa ang binili niya. O, Philips, baka naman. <laughs> So, dalawa dahil naka, ano, one sixty-nine ang isa. Which is, ito ay dating two hundred twenty-nine. Grabe. Biro niyo itong dala-dala namin. And, mura lang dito to to. Uh, nakuha niya ito ng twenty-three ang dalawang piraso kasi nakasale siya. Pero, ewan ko kung magkano ang isa nito, kung ano yan, oh, naka-special offer. So, dalawa na. Sabi ko, dalawa na kunin mo kasi mahilig ka rin lang namang mag, ano, mag, uh, conditioner. So, ito lang yung kasundo ng buhok niya na conditioner.
Ay, grabe guys, baka mahulog. And, meron din siya nito. Ibaba natin ito. Iron at saka plancha. Yan. Ah, iron at saka yung blow dry. Akin ang isa nito. Bigay niya sa akin. Ano, ang dami ko nito sa Pilipinas. Milit. <laughs> Baka, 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 ano, ang dami ko nito sa Pilipinas. Meron akong dalawang Philips na hair blow dry na which is heavy duty. And meron din akong curling iron ng ano, Baby Bliss. Baby Bliss. Yan, yung ganito. Pero iba. Yan. So, bumili siya nito. Akin daw ang isa nito. Sabi niya, pagpapasok ka sa trabaho, you need to be beautiful. And then, ito yung talagang inawitan ko sa kanya. Itong uh, hand mixer o hand blender. Kasi, kapag gumagawa ako ng sabon, nahihirapan ako maghalo. Mix ako ng mix. So, it will take, ano, nakakasakit sa muscle, kumbaga sa braso. So, para mapadali, para mas maging matigas yung sabon na ginagawa ko, guys, eto, nagpabili ako nito sa kanya. Nakasale siya, nakuha ko lang ng one hundred twenty-nine. Eto siya, guys. And, kung may baby bleach siya, tatlo ang ganito niyang binili. Tatlo, guys. Dun sa kanyang pinsan, at dun sa kanya paring tiyahin, yung kapatid ng aking, yung kapatid ng hipag ko. <laughs> Yung kapatid ng ex-husband ko. Yan. Yan. So, tatlong ganito. Yung isa akin, then yung dalawa is pang dala niya doon sa mga pinsan niya. And last but not the least, sa mga pinamili niya kahapon is, syempre, hindi mawawala yung pampabeauty. Bumili siya nito. Galit na galit sa akin. Sabi niya, ma, sabi ko, damputin mo apat. Bakit tatlo lang yan? Sabi ko, you need to save money. Sabi ko, baka abutin ng expiration yan. Hindi mo naman mauubos yan. Baka nag-sale na uli. Mas mura pa sa pagkakabili mo. So, you need to save money. Sabi ko, andyan lang naman yung bilihan. Sabi ko, yung tatlo na yan, bago mo maubos yan, almost half a year. So, sabi ko, tingnan mo yung expiration, baka expired na. Sabi niya, hindi, ikaw yung expired. <laughs> So, eto yan guys, yan. So, ang dami niyang napamili kahapon. Ah. Ibinigay niya sa akin yung resibo which is amounting of ah, one thousand. Bali, umabot siya ng two thousand. Bukod pa yung itinirit niya kaming dalawa ng fiancé niya doon sa kinakainan namin sa Mang Inasal kahapon. And then, meron dito sa bahay na ano, binigay, sabi niya, maipasalubong mo to doon sa best friend mo na nasa bahay. Sige lang, okay. So, ibinili, ibinili na rin niya na kung ano yung kinain namin, tinake out niya para may pasalubong daw naman siya ako doon sa kaibigan ko. So, yun lang guys. Ang dami, ang dami niyang ano. And then the thing is, yung ibinigay sa akin, and then bukas daw ibibigay sa akin yung kabuuan noong regalo niya sa akin. Soon to be my birthday, guys. So, salamat po sa panonood and Subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe dahil ang inyong angel, marami mga pasabog. Pasabog kagaya ng pagbubukas ng ganito. Yan. So marami pa po tayong susunod na vlogs. And sana po ay mag-subscribe kayo, i-all notif niyo na po yung bell, kalambangin nyo. Para kada mag-a-upload ako ng video, andyan ka. O, di ba? Isa ka sa maglalove at ilalove din naman kita. So, this is for today's vlog, guys. Maraming maraming salamat sa panonood. And, ang saya ko po. Dahil may anak akong napaka-generous at napakabait. So, kanina na nagising, sabi niya, Ma, iayos mo na yung mga gamit dahil ibabox mo na yan. Dahil pag uwi nila ng April, yung iba dadalhin. And then, the rest is ano. And then, asikasuhin mo na yung dapat mong asikasuhin. Mostly yung ibinigay niyang pera, kailangan may mapaglagyan daw ako. So, yun lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood ha. Please, like, share, and subscribe. Okay? Iwan niyo lang yung comment para kayo ay manotice ko. Thank you, thank you so much. Bye-bye for now, guys. Have a blessed day ahead. Thank you.